Kulungan ang bagsak ng isang lalaking nagpanggap na abogado sa Pasay. Ang suspek, higit kalahating milyong piso ang nahuthot sa kliyente. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Wala nang nagawa ang lalaking yan na makorner ng mga pulis Pasay sa Macapagal Boulevard nitong Sabado. Hinuli ang sospek matapos magpanggap umanong abogado at manghuthot ng pera sa kliyente nito. Kinilalang lalaki bilang si Robert Marquez Garcia. Sa mga resibo ng mga ipinadalang pera at listahan ng biktima, aabot sa higit kalahating milyong piso ang nakulimbat ni Garcia. Lumapit daw siya sa sospek para iproseso ang kasong cyber libel. Pero nakatunog daw ang biktima nang manghingi ng pamasko ang peking abogado. Dito na siya nagpasyang idulog sa mga otoridad ang sospek.
Ang dami niyang hinihinging binayaran. Bayad daw po sa piskal. Yung appearance fee niya po, 60,000. Unang appearance po yun, tas bayad daw po sa piskal, sa judge, tauhan ni judge. Yung nag-trigger po sa akin para imbestigahan na siya, nanghihingi siya ng Christmas gift worth 60,000. Tas umalma po ako, bumaba yun ng 30 hanggang sa naging 20, pero hindi po ako nagbigay.
Ayon sa salaysay ng biktima sa pulis, magaling daw kasing magsalita ang sospek kaya napaniwala siyang abogado ito. Pero nang ipaberipika ng biktima ang pangalan ng sospek, dito niya nalaman na peke ito. Sa mga kopya ng dokumentong hawak ng biktima, may nakalagay na titulong attorney bago ang pangalan ni Garcia. May ipinakita ring ID mula sa Integrated Bar of the Philippines si Garcia. Nasa lawyers list naman ng Korte Suprema ang ID ni Garcia at tugma rin ang roll number. Pero may natuklasan ang biktima.
Pinacheck ko na po siya sa ibang abogado. Nagpa-second opinion na po kami. Yung bagong abogado po ma'am, nakita na fake yung notary. Then sa IBP, meron lang isang Robert S. Garcia na taga-Bataan. Hindi niya alam na nakontak ko na po yung tunay na Robert Silva Garcia.
Inamin naman ni Garcia na hindi siya abogado, pero nakatapos daw siya ng pag-aaral ng abogasya. Itinanggi rin niyang humarap siya bilang abogado ng kliyente dahil consultant lang daw siya o tumulong lang sa pagproseso ng pagsampa ng kaso.
Graduate po ako ng law. Nag-aral po ako ng law pero hindi po ako nakapasa sa bar.
Samantala, itinanggi rin ng sospek na higit kalahating milyon ang perang hiningi niya sa biktima.
Pilit ko naman pong inaano yung pera na kung mali man yung nangyari, binabalik ko sa kanya. Ayaw niya.
Mahaharap sa reklamong swindling si Garcia. Inaalam pa ng mga pulis kung meron pang ibang nabiktima ang sospek. Paalala naman ng mga otoridad sa mga naghahanap ng abogado.
Meron namang list of na IBP. Through internet lang makikita na natin kung yan ba talagang abogado na yan ay tunay.
Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.